Suportado ng mayorya sa mga Pilipino ang pagpapalakas ng military relations ng Pilipinas at Estados Unidos upang tugunan ang mga isyu sa West Philippine Sea. Batay sa tugon ng masa survey ng Octa Research na isinagawa mula July 22 hanggang 26, 54% ng mga Pilipino ang nagsabing pabor, 11% ang hindi pabor, habang 32% ang undecided. Partikular na mataas ang suporta sa pagpapalakas ng Philippine-US military ties sa Balance Luzon na may 56% at Mindanao na may 59%. Ayon sa OCTA, pinakamataas ang kontra sa Visayas na may 14%, 11% sa Balance Luzon, 8% sa Metro Manila at 11% sa Mindanao. Isinagawa naman ang nasabing survey sa paraan ng face-to-face interviews sa 1,200 adult Filipinos. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.